Hello guys! Ayan, ngayon lang po ako nag-a-update ng aking YouTube channel kasi nga bumababa yung views. Ewan ko ba bakit bumababa ang views natin. Hindi ko alam sa ano yung whole na ano na views. Talagang bumaba yung aking 2.6 million na views ngayon ay 500 plus na. Ah, ang bilis. Hindi ko alam kung bakit. Kaya update ako nung kahapon ba yun, nag-live ako. Pero wala pa rin, hindi pa rin siya ganun ka ano, ganun kalakas humatak ng views. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko na gusto ko sana mag-live ng mag-live pero parang wala din. Ayan. Magkukwento lang po ako sa inyo yung tungkol sa mga kaibigan natin na mga content creator sa Facebook. Alam nyo ba na nakita ko nung nag-scroll ako, may mga matataas ang mga followers, nag-million-million ang kanilang mga followers pero hindi pala sila invited. Nagtataka ako bakit hindi sila invited. Eh, ang tataas ng mga followers nila, ang tataas ng mga views nila, halos puro sila ano, bawat video nila million-million pero hindi sila invited. Ano kayang dahilan, ano? Pero sa tingin ko invitation kasi ang ano ni Boss Meta. Kaya pag na-invite ka, ayun, set up na lang kaagad. Kasi kung hindi naman eh, baka bawiin pa. Kaya ano na lang, i-set up na lang agad. Alam niyo ba ito? <laughs> Ito, kahapon, napindot ko lang ito sa ano, sa Black App. Napindot ko lang siya. Akala ko naman, hindi siya ano, darating. Ayun, bigla na lang may dumating na parcel. 159 daw. So, kung ano yung, may napindot pala ako, yung pala yung, eto nga, headband. <laughs> Ano ba yan? Meron naman mga headband na matag 50. Tag ano, pero ito yung na ano ko. Ay, saan na ba napunta yung ating mga usapan? Para meron lang tayong ma-upload, ano po. Ayun nga, kwento ko lang yung tungkol dun sa mga kapwa natin content creator sa Facebook. Alam niyo po, kailangan niyo pong maglinis talaga ng inyong mga account bago magkatapusan ng August. August 30, parang hindi na yata siya mag-i-invite. So, mawawala na kayo ng kita niyan. Meron na lang kayong kikitain sa stars. Depende po yan kung magbibigay sila ng stars, yung mga followers ninyo, yung mga gusto magbigay ng mga stars. Ayan, yun, doon na lang kayo kikita. Pero yung sabihin na siya, pag hindi kayo na-invite kasi, yung ating Reels, in-stream ads, at saka yung bonuses. Yun po yung tatlo na yun na ma-invite kayo sa content monetization. At saka yung star, separate po yung star. Pag may nagbigay sa inyo, yun po, magkakaroon kayo ng pera. Pero pag wala, hindi po kayo magkakaroon ng pera sa stars. Ngayon, ang maganda dun sa content monetization ay yung tatlo yung magiging ano mo doon, magiging kikitain mo. Meron pang stories. Kaya may kita rin sa stories. Pag nag-post kayo ng mga stories ninyo, kikita rin kayo doon. Kaya maganda rin yung content monetization. Kaya lang ang baba. Talagang mababa. Dati, kung pwede lang ano dati eh, sumahod ako. Ang bilis lang. Pero ngayon kahit na yung mga views ko umabot na ng libo, wala pa rin. Pero meron ako mga nagiging 00.01, kahit na 200 plus, 100 plus lang, meron din po. Kaya lang malakas ako sa photos lang. Wala ako sa mga reels, sa mga ano, hindi kumikita kahit mataas yun doon. Ito naman sa photos, pwede sa photos, sa stories, kikita kayo dyan. Yung photos kasi pagka nakita ko nakaraan, umabot lang siya ng 189, meron na pong ano, 00.01 na earnings. Kaya maganda rin pagka, kung titingnan nyo kung saan kayo pwedeng kumita, doon kayo mag-post. Kikita kayo sa reels na maigsi, yun, doon kayo mag-post. Kung kikita naman kayo sa long form, doon na rin kayo mag-i-stick na pagpo-post. Alam nyo, may balita si Meta na yung magiging ano natin sa Facebook ay gagawin niya ng shorts lahat. Yung video na sa long form, gagawin niyang lahat doon na sa shorts ilalagay. Kaya abangan natin yun. Mas maganda na rin yun kasi isahan na nga lang talaga. Ay, maraming salamat po sa panonood sa aking mga video. Yan, huwag niyo pong kalimutan mag-share. Ano po, please subscribe, follow, like, and share po. Maraming salamat. Thank you.